Hello po mga bro, mga sis, yan. Dito po pa rin po kami sa parte ng Dalampasigan ng Bolinao. Dito po ito sa may Patar. Ayan po si LIZA. Ayun, nauna po sa akin ng konti. Naglalakad-lakad po kami ngayon sa tabing dagat. Para po din maghunting-hunting, sabay exercise na rin po mga bro, mga sis. At saka hindi pa po mainit, hindi pa nasikat ang haring araw. Ayan po oh. Ayan, meron pong barko pa yun. Susunod po ayun. Ayan po oh. May barko pa doon sa may... Ayan, hindi masun. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Pupunta po kami doon banda ni Sis Liza. Ayan, dyan po sa may parang bundok po na yan. Habang maaga pa. Sinasamantala po namin pagkakataon, tapos low tide po. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Ayan, tingnan niyo po. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, naiwan po namin mga kasama doon, banda parte. Ayan po doon, mga bro, mga sis, ayan po. Diyan banda. Naiwan namin sila. Doon po banda, ayan. Maganda po ngayon dito oh. Maglakad-lakad. Ayan po si Sis Liza oh. Ayan, sikapin namin po makarating doon banda. Maganda pagka ganito palang oras, no, maganda. Maganda pag ganitong oras mga bro, mga sis. Oh.
Shout out sa 1 million viewers.
Oh, maganda rito pagka ganitong oras, oh, walang ano ng alon. Ayan. Ayan po oh, mga bro, mga sis, yan. Parte ng Tamilok. Ayan.
Yan, Tamilok uli.
Tamilok. Tamilok kaya lang hindi siya buo. Ayan po, oh. Basag. Ayan po. Oh.
Yan, Tamilok. Wow, ang ganda. Oh, see? May butas nga lang. Oh.
Ganda oh. Kita-kita mo mga alon ang laki. Tara, dito tayo. Subukan na oh. Picturean kita dyan. Mamaya.
O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming masishare at mabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video. Marami po palang salamat sa mga mahal namin viewers at subscriber sa walang sawang suporta po nyo sa amin ni Sis Liza. God bless po.
Yung tao pa pakumbaba.